lang. Ah, kukip. Eh, donat, Donut! donat. Ah, kukip, pinalusot mo. donut meron. Uh, flash things. Donat, chichi, Donat ka lang, Donut ka lang, things. Okay, donat Nandito dalawa. Tempo temple ito. isa. Sige, sige. Sa Wa ah, ah, wag nandito ako. Nandito oh. ako mamatay ako. Sa Wag gago. Nandito ako. Wag ga. Temple, temple. Ano sa site na? Defuse. Defuse. Gago. Lupit. Holy na ro! Homer, dapat na gano'n ka na! Sakritisyo eh! Walang nagpantay! Ano <laughs> ba yan? Opo, akala ko! <laughs> oh. Akala naman, ko matatapos malang... yung araw na walang content, yan may content na! Jesus, <laughs> pinalusot yung kalaban! Oh. Kako, okay. pinatay ko naman eh! Namatay ako! Kako <laughs> pa! Bawi, bawi!

Patagusan na. Dalawa na lang, 2v AK, AK AK, AK <laughs> <laughs> may headshot ba yan, Rai? Right? Oo, oh, malakas to ano Ginagamit ng pro player to eh, kaya kung sinubukan Bigyan mo daw Ah, bukan Huwag yan <laughs> <laughs> Excuse so, me. Hopper. Oh, oh, yeah. In... oh, win. We will, will death your Oh! your oh. crack. Eh, a man. Ayan. The missing hot si Batigs. May ano, pressure cooker. Okay. Nagbe-vape ka, Batigs? Hmm. Sino yun? Si Batigs yun. Tuming hot lang ano. Isa lang to. Okay. Tara, tara. Ay, ito ay temple. Lagi sayang.

ah uh, smoke ko na lang short. Sino ba yun may nag-hit-hit? Si ano yun, si... Si home. Braning Try Oper yan ah. Try. Si Kevin yun yung nag-hit-hit. <laughs> Alam nyo yung test dyan. Alam nyo yung test dyan. Saan mo tinanim, Ray? Ah, uh, sa tapat ng ano ng pillar. Yung ano default default plan. Sige wala wala di di dinipis. Di, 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 di. Okay, copy. Command set. Okay, tuloy. Gana, na, na. oras, oras. With... you think, you think Batiktion. Si Kapiyan. Batiktion. Girap. <laughs> Ready humitit si Batik sa gigil. Green apple yung flavor niya. Nakita ko sa bag. Green, Green batig. apple. <laughs> <laughs> Green apple. Apple flavor. <laughs> <laughs> Aray. Ano oh. sunog ka na lang, mauna ka sa akin. ni ko Sunog. Oh, nog. Okay, okay, okay Sabi. Hindi ko sure pasok ah. Ay, ko, ko na. Try, city. City. Nice, Ray. Okay, house na, house na. Ah, fuck. Low yan, low yan, low, low, low City na, city na, Ray. Likod mo <laughs> <po laughs> na, Ray. City <laughs> <laughs> Sige, okay lang. Hindi alam lang dyan ka. Shit, One sayang. awan ah, 1v1, 1v1, 1v1. Hindi ko, di ko. Oh, nice! Nice, Teo. Salamat, Teo. Balance, balance ka, oh. Nag-vape ka. Singhot, hot. Nga, eh, eh. Eh, quick. Sa build. Nasa mid sila. Nasa mid. House, ha? Uh, no. na house, ha? House, ha? Walang bantay, house. Pupunta pa lang ako. Eh, ano? Nagpo-push siya house. Nagpo-push siya house. House, ha? driver out of date? End boy, end Ay, ang tinang yun, no? Extra rotate na ako, ah. Isa lang yun, ah. Ando bomba. Ando na-headset ko yun. Snake, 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 snake. Ay, dapat Napatay na ni Ryan. Last, uh, no info. Yung bomba na sa B. Bomba na sa B. 22, 22. Ni smoke? smoke? Akin na yung pahinga ko sa sunog. Sunogin ko yung pillar. Oo. Uh, uh. Salamat. Wait lang, naka-smoke yung so, rampray. Ray. Ang ka ang na. Rob. Nakasmoke. Okay, sige, sige, mamaya. Kasi tayo. Antay natin. Pwede tayo mag-AU? Ano, A tayo? Bato akong sa smoke, pump <laughs> fake. Okay, yun na lang. Eh, Ay nasa... APOY! Dami! Linja, linja, linja! Linja, linja! APOY! yun! Try parang may isa pa, Dark. Hindi! Nasaan na siya? Nasaan? Long, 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 long long last, long, long. last, long, last, long. Last, long, last, long. Long lasting. Okay, nasa okay. ka? 15 okay. seconds, okay. Nasa long siya, nasa ah, wow, long 15 time. seconds! 10 seconds! I ah, so, ang tagal tong APOY mo. Nag-smoke ba ako ng shirt eh? pit. Uh, <makes noise> yeah, baka nag-temple ah. Baka nag-temple, ingat. Temple, baka nag-temple, ingat. Ayun no? oh, oh, doon na. Na. Temple, oh, donut. Oh, Temple, donut, donut, na, donut, donut, na, donut, na. donut. donut Porto Wala bala. 40 seconds, wala pantay. 1v1 ah. Yeah. Nilabantayan lang yung bomb. Pwedeng mm. pwede um, oh, baka nag-mid ah. 20. Don't so, content. For the time. Wag yun eh. Pa-concentrate. Ang gata pa short, nag short, ching, nag short. Nice, <smartilis> tong ino, quadro. Ha? Salamat. Nice, ching. Panalo sa sana to, panalo yung first round. Ang apoy mo, hindi na dumating. <laughs> Salamat. Nasa loob sa kami ni Wim. Cheng lupit mo Cheng Nawalan na ako ng pag-asa eh Buhay pa daw sabi niya Buhay pa kami <laughs> Buhay pa kami pa <laughs> kami yun yung ah, Titan okay, Bye bye Salamat G -G, salamat, salamat